Sungka. Sungka Native Restaurant. Asian Restaurant. Day-as Barangay Road, Cordova, Cebu. Dine by the pond today.
Sungka Native Restaurant sa Cordova, Cebu, Pilipinas. Sungka Native Restaurant sa Cordova, Cebu ay isang bagong bukas na restaurant na may pondong puno ng koi. Ang lugar na ito ay nasa isang tahimik at magandang lokasyon, layo sa kaguluhan ng syudad, na nagbibigay ng isang nakakaaliw at pribadong karanasan sa mga kumakain. Pagkain. Ang menu ng Sungka Native Restaurant ay nag-aalok ng tradisyonal na pagkain sa Filipino cuisine na may espesyalidad sa sariwang seafood. Maaari kang mag-order ng mga pagkain tulad ng pork barbecue, scallops, guso, at sinigang na baboy. Mayroon din silang bar na may masasarap na mga panghimagas at lokal na beer. Serbisyo. Base sa ilang review, ang ilan ay nagbigay ng hindi magandang feedback sa pagkain at serbisyo ng Sungka Native Restaurant. May nabanggit tungkol sa hindi magandang karanasan sa pagkain at ilang nagsabi na mas mainam pang pumunta sa ibang restaurant sa parehong presyo at pagkain. Sa kabuuan, ang Sungka Native Restaurant ay magandang puntahan para sa isang espesyal at memorable na karanasan sa pagkain sa Cebu, lalo na para sa mga gustong mag-enjoy ng kaginhawahan ng pondong puno ng koi habang natitikman ang masarap na lutong Filipino. Lokasyon, Day-as, Cordova, Cebu, kabilang ng RR Dress Shop, bago ang 10K Roses. Email address, sungkanative@gmail.com. Kung nais mong maranasan ang kagandahan ng koi pond habang natitikman ang masarap na pagkain sa Filipino, ang Sungka Native Restaurant sa Cordova, Cebu ay isang marahang destinasyon para sa iyo. Sungka Native Restaurant sa Cordova, Cebu ay isang bagong bukas na restaurant na puno ng mga koi pond. Isa itong magandang lugar para sa mga aquarists at fish lovers dahil sa kalmadong ambience at pagkakalibang na hatid ng mga koi fishes. Sa restaurant na ito, maaari kang mag-enjoy ng traditional Filipino cuisine na may espesyalidad sa sariwang seafood. Ang menu ay may kasamang pork barbecue, scallops, guso, at sinigang na baboy. Meron ding bar na may masasarap na desserts at local beers. Ang lugar ay malayo sa kaguluhan ng lungsod at nagbibigay ng magandang setting para sa isang masayang hapunan. Ngunit, base sa mga review, maraming reklamo sa serbisyo at pagkain. Marami ang nagbigay ng negatibong feedback sa kanilang karanasan sa Sungka Native Restaurant.
Ang ilan ay nagsabing ang pagkain ay mer lamang at hindi gaanong masarap. Marami rin ang nagrereklamo sa serbisyo, kabilang ang pagkakulang sa mga waiter at tagal ng pag-aantay para sa mga kahilingan. Sa kabuuan, bagamat maganda ang ambience at kakaibang dining experience sa Sungka Native Restaurant, marami pa ring aspeto na dapat ayusin ang kanilang serbisyo at pagkain para maging sulit ang pagbisita ng mga customer. Kaya't bago ka pumunta, maaari kang magbasa ng mga review upang magkaroon ng mas mabuting pangunawa sa kung ano ang inaasahan mo sa kanilang serbisyo at pagkain. Sungka Native Restaurant sa Cordova, Cebu ay isang bagong restaurant na nagsisilbing sentro ng mga koi pond. Ito ay isang magandang destinasyon para sa kakaibang dining experience sa Cebu. Ang lugar ay itinayo sa paligid ng malaking koi pond kung saan maaari kang mag-dinner habang napapaligiran ng magagandang koi fish na naglalakihang lumilipad sa tubig. Ang tunog ng tubig ay nakakalma at nakaka-relax. Sa menu ng Sungka Native Restaurant, makikita ang tradisyonal na lutong Pilipino na may espesyalidad sa mga sariwang seafood. Maaari kang mag-order ng iba't ibang putahe tulad ng pork barbecue, scallops, guso, at sinigang na baboy. Mayroon din silang bar na may masasarap na mga panghimagas at lokal na beers. Ang restaurant na ito ay perfect para sa mga taong naghahanap ng katahimikan ng koi pond habang tinatamasa ang masasarap na lasa ng lutong Pilipino. Maaari kang mag-enjoy ng iba't ibang set menus tulad ng mixed meat, premium, seafood, at party sets, pati na rin ang kanilang mga dessert tulad ng halo-halo at leche flan. Ngunit base sa ilang review, may ilang nagsasabing hindi maganda ang serbisyo sa Sungka Native Restaurant. Sungka Native Restaurant sa Cordova, Cebu, Pilipinas. Sungka Native Restaurant sa Cordova, Cebu ay isang bagong bukas na restaurant na may pondong puno ng koi. Ang lugar na ito ay nasa isang tahimik at magandang lokasyon, layo sa kaguluhan ng syudad, na nagbibigay ng isang nakakaaliw at pribadong karanasan sa mga kumakain. Pagkain. Ang menu ng Sungka Native Restaurant ay nag-aalok ng tradisyonal na pagkain sa Filipino cuisine na may espesyalidad sa sariwang seafood. Maaari kang mag-order ng mga pagkain tulad ng pork barbecue, scallops, guso, at sinigang na baboy. Mayroon din silang bar na may masasarap na mga panghimagas at lokal na beer. Serbisyo. Base sa ilang review, ang ilan ay nagbigay ng hindi magandang feedback sa pagkain at serbisyo ng Sungka Native Restaurant. May nabanggit tungkol sa hindi magandang karanasan sa pagkain at ilang nagsabi na mas mainam pang pumunta sa ibang restaurant sa parehong presyo at pagkain. Sa kabuuan, ang Sungka Native Restaurant ay magandang puntahan para sa isang espesyal at memorable na karanasan sa pagkain sa Cebu, lalo na para sa mga gustong mag-enjoy ng kaginhawahan ng pondong puno ng koi habang natitikman ang masarap na lutong Filipino.
Lokasyon, Day-as, Cordova, Cebu, kabilang ng RR Dress Shop, bago ang 10K Roses. Email address, sungkanative@gmail.com. Kung nais mong maranasan ang kagandahan ng koi pond habang natitikman ang masarap na pagkain sa Filipino, ang Sungka Native Restaurant sa Cordova, Cebu ay isang marahang destinasyon para sa iyo. Sungka Native Restaurant sa Cordova, Cebu ay isang bagong bukas na restaurant na puno ng mga koi pond. Isa itong magandang lugar para sa mga aquarists at fish lovers dahil sa kalmadong ambience at pagkakalibang na hatid ng mga koi fishes. Sa restaurant na ito, maaari kang mag-enjoy ng traditional Filipino cuisine na may espesyalidad sa sariwang seafood. Ang menu ay may kasamang pork barbecue, scallops, guso, at sinigang na baboy. Meron ding bar na may masasarap na desserts at local beers. Ang lugar ay malayo sa kaguluhan ng lungsod at nagbibigay ng magandang setting para sa isang masayang hapunan. Ngunit, base sa mga review, maraming reklamo sa serbisyo at pagkain. Marami ang nagbigay ng negatibong feedback sa kanilang karanasan sa Sungka Native Restaurant. Ang ilan ay nagsabing ang pagkain ay mer lamang at hindi gaanong masarap. Marami rin ang nagrereklamo sa serbisyo, kabilang ang pagkakulang sa mga waiter at tagal ng pag-aantay para sa mga kahilingan. Sa kabuuan, bagamat maganda ang ambience at kakaibang dining experience sa Sungka Native Restaurant, marami pa ring aspeto na dapat ayusin ang kanilang serbisyo at pagkain para maging sulit ang pagbisita ng mga customer. Kaya't bago ka pumunta, maaari kang magbasa ng mga review upang magkaroon ng mas mabuting pangunawa sa kung ano ang inaasahan mo sa kanilang serbisyo at pagkain. Sungka Native Restaurant sa Cordova, Cebu ay isang bagong restaurant na nagsisilbing sentro ng mga koi pond. Ito ay isang magandang destinasyon para sa kakaibang dining experience sa Cebu. Ang lugar ay itinayo sa paligid ng malaking koi pond kung saan maaari kang mag-dinner habang napapaligiran ng magagandang koi fish na naglalakihang lumilipad sa tubig. Ang tunog ng tubig ay nakakalma at nakaka-relax. Sa menu ng Sungka Native Restaurant, makikita ang tradisyonal na lutong Pilipino na may espesyalidad sa mga sariwang seafood. Maaari kang mag-order ng iba't ibang putahe tulad ng pork barbecue, scallops, guso, at sinigang na baboy. Mayroon din silang bar na may masasarap na mga panghimagas at lokal na beers. Ang restaurant na ito ay perfect para sa mga taong naghahanap ng katahimikan ng koi pond habang tinatamasa ang masasarap na lasa ng lutong Pilipino. Maaari kang mag-enjoy ng iba't ibang set menus tulad ng mixed meat, premium, seafood, at party sets, pati na rin ang kanilang mga dessert tulad ng halo-halo at leche flan. Ngunit base sa ilang review, may ilang nagsasabing hindi maganda ang serbisyo sa Sungka Native Restaurant. M.